Ang ibig mong sabihin, Brad, nangalunya ako. Kasi, ilang taon na ako sa abroad. Halos kalahati ng buhay ko doon ako. Ngayon, umattend ako sa lahat ng ano, tinitingnan ko kung ano ang aral nila. Doon ko na-realize, iba-iba pala, iba talaga pala ang sa atin.
Maaari po yun.
Yun ang aim ko. Pero hindi ibig sabihin na susundin ko ang kanilang ano.
Opo. Ang pangangalunya pong sinasabi, kung ang iyong puso ay nilagay mo sa kanila, yun po ay pangangalunya.
Ay di nangalunya ako. Hindi.
Ngunit yung bahagi po ng pag-aaral upang makita mo ang pagkakaiba-iba at malaman mo kung ano ang tama sa mali, at ngayon ay nasa tama ka at yun ang sinusunod mo, hindi po pangangalunya yun.
Yeah. Ah, oo. Akala ko nangalunya ako eh.
Kapag po yung pong isip mo nilagay mo, ay ganun ganito pala dapat sinasundin.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Marami pong hindi nakakilala sa amin mag-asawa. Ako po'y pamangkin ni Auntie. Ngayon, sa kanya, half his her life sa abroad. Ako naman within more or less thirty-six. Ngayon, ngayon po, nasa, naka-base kami sa Italy. Siyempre, naghahanap ako ng ano natin doon. Ay kaso mo wala. Ngayon, siyempre, tayo, hindi lang sa salita, kailangan may gawa rin yung pananampalataya sa Panginoon. Di ba tayong mga Christian, talagang naghahanap tayo ng ating right way kung saan tayo maglingkod sa Panginoon. Ngayon, hindi nangangalulya. Second, ano ko na yun, <laughs> magre-relay na rin ako sa sinabi ng auntie ko. Ay, yun, tama naman yung sagot ninyo na, na ang pangangalunya naman, it depende. Tulad namin, umattend kami sa Assembly of God. Dahil talagang tayo mga Kristiyano, naghahanap talaga tayo ng ating sambahan eh. Ngayon, parang kino-compare ko rin yung gawain nila at gawain namin. Eh, tulad sa atin, solemn dito, dahil dito na nga kami baptized, dito since, eh, kulang na lang ay ever since eh, Christian na ako, ito na aming kinalakihan. Ngayon, kino-compare rin po namin yung gawain nila dahil yun nga, instrument, yung mga ano, at, at saka sa atin dito, lalaki lang ang nakakatayo sa pulpito. Pero doon, ginagamit nila ang babae. Ngayon, yung pan, within how many years namin doon sa Assembly of God, hindi ko rin na ano yung, kumbaga sa yung cooperation nila, yung ano nila sa church, lumipat kami sa G I L. Sabi kong ganon, let's say na tingnan rin natin kung ano yung patakaran nila. Talagang parang sa ano rin, sa I N C, na talag, pero I N C once a year sila gumaganap ng uh, pasasalamat na sinasabi, ten percent ng iyong income talagang inaano nila. Pero sa G I L, every month talagang ten percent din.
Malaki po yun.
Pero depende yun sa sarili mo.
Malaki po yun. Ayon po sa sahod ng sahod ng trabaho
Kasi kung yung income mo, eh, let's say na one thousand euro, one hundred yon every month.
kilala ko.
Eh, ito'y parang ini-express ko lang yung talagang protocol nila.
Punta ka lang sa
Talagang sumusunod sila sa protocol.
Malaki po yun, ten percent, malaki po yun.
Ngayon, kung hindi mo naman kaya yung ten percent, sabi nga nila, kung ibibigay mo sa Panginoon yung ten percent, ika nga, halimbawa ko po, brother, ganito.
Malaki. Oo. Kasi ang <unintelligible>
Sa offering, ten, ten apple, ibinibigay na ng Panginoon daw, binibigay ng Panginoon ang lahat na ten percent sa iyo. Ang ibig sabihin, yung one percent, ibibigay mo sa Kanya, ibabalik mo sa Kanya, dahil ang lahat ng meron tayo ay sa Kanya galing. So, yun ang ano nila. Kaya, ini, ina, tinitimbang-timbang ko yung mga kwan, dahil sa tagal ng panahon na hindi nga kami nakakauwi rito, hindi kami nakaka... In what way naman na kami makasunod dito sa bahay panambahan dito. Kaya nga sabi ko, paano gagawin? Siyempre tayo Christian, naghahanap tayo ng ano eh.
Mm.
Kaya nga sabi ko, in what way? Kaya nga, ngayon ko narinig sa inyo na uh, through online, pwede pala naman kami mag, ano, ng, ng aral ng salita ng Panginoon. Sa totoo lang. Pero sa, sa kanila, talagang ma, ma, ano mo talagang yung Bible eh.
Mm.
Kaya yung mga tulad, second time na namin umattend dito, ang sabi ko nga, nagkukulbita kami mag-asawa. O narinig mo yun, ginagano namin. O di ba, ganito, ganito. Parang andun yung ano rin nila. Kaya lang ang pagkakaiba, tayo solid, sila talagang masaya. Yun po. Salamat po.
Wag, wag po natin tignan yung kasiyahan eh.
Hindi kasi, depende naman po yun sa puso.
Ang tignan po natin po yung kapanatagan at kapayapaan ng puso at kaluluwa natin.
Oo, sa puso natin. Depende yun sa ating pananampalataya eh. Kaya nga, yun nga lang, comparing ba?
Kami po ay galing din dati sa Katoliko, ang aking mga magulang. At napunta kami sa Trinitaria, kung saan ang kanilang ginagamit ay iba at ang kanilang mga turo ay iba.
Ayun.
Naghanap po kami bago kami nakarating sa dakong ito. Hinanap namin ang totoong aral at turo. Dapat gayon din po kayo. Kung sa inyo masusumpungan ang inyong mga sarili, kung ito ba ay halo ng turo ng tao o turo ng Diyos, yun po ang hanapin natin. At kung mapanatag po tayo, eh, patuloy lang po tayo sa ganung mga kaparaanan na ginagawa natin. Ngayon, kung kayo po'y nasa malayong lugar, at uh, kayo wala, kasi po dati, uh, kasi sa Pasay, isang objective po namin na hindi namin tinanggal yung online dahil may mga kapatiran po tayo nasa ibang bansa na naghahanap.
At naliligaw kapag sila hindi nakakakuha ng mga pagkakataon makakasalamuha, makakasamba sila. Tinuloy po namin yung online na sa gayon, para sa gayon po ay nakakapakinig din sila sa oras din natin. Tulungan din natin po sila kung ito ang magiging paraan para makasubaybay po kayo sa pamamagitan ng online. Noon naman po, ang ginagamit namin, recorded. Tapos yung record po na yon, na pinadadala namin sa mga kapatiran, yun po ang kanilang pinakikinggan, kahit dalawa lang silang mag-asawa o miyembro ng kanilang pamilya, at magsasagawa po sila ng ganitong ginagawa natin. Kasi ang bilang po natin ay kaunti lamang kung ikukumpara sa ibang relihiyon. Kaunti lang po ah. Pero kaunti lang po ang parang sinabi po sa banal na kasulatan na mas madali pa ang kamelyong pumasok sa butas ng karayo kaysa tayo po. Kaya ganun din po tayong mga Kristiyano. Kaunti lamang po ang mga maliligtas o nakakasumpong ng turo, ng tamang turo ng ating Panginoon.
Salamat.